Sige. Sa'yo po. Huwag muna. Ano pa akong dumating sa loob?
Sinisigaw ko po yung papa ko. Lagi nang
Dapat Ansaldo ka na lang eh.
bumabalik to eh.
Ilang beses na nangyari to?
Mga 7 beses. Aray ko. Ikaw ba rin, sir? Iba rin daw pa.
Saglit lang kamay ko.
Dislocate naman, emergency naman eh.
Yan. Diretso katawan. Relax mo pa ulit. Kanina, nakarelax na. Pero mo ako ng gloves. Ay, hindi na, sorry.
Ayaw masyado yung papalo, ayaw masyado mapahawakan eh. Sobrang sakit.
Hindi, sobrang sakit ito. Pwede kasi may maputol kayo. Pwede may maputol. Yan, sige, bagsak mo pa. Lalaro-laroin lang natin. Sige, bagsak mo. Bagsak mo. Yan, bagsak mo pa.
Okay na. Ginawa.
Ang laki kasi ng katawan niya.
Nakita mo?
Sa laki
Ramdam ko eh. Ramdam ko gumalaw yung buto ko eh.
ng muscle mo, hindi na maramdaman yung dislocate mo na bumalik.
Dislocate.
Kaya konting tigas lang na ginagawa mo,
Natural na to sir na yung masakit.
siyempre naman, kababalik pa lang. Malaki ginawa na nga eh. Dati nandito yung buto niya. Oh. Wala.
Papanoorin na yun sir. <laughs> Lagi nanonood sa mga ano eh, mga video mo sir.
Walang lupa. Nakakapanood ka.
Oo.
Buti nga naitawag mo agad.
Oo sir, kinukontak kita sir kanina. Walang nasagot. Kaya ano, tapos
Buti nga tato, binabalikan pa kita ng tawag eh.
nag
Sige, sige, sige.
Ermitanyong Lagutok, ang sagot at lunas sa mga sakit mo sa buto. Ermitanyong Lagutok.